Simula sa susunod na linggo, huhulihin na ang mga e-bikes at e-trikes na dadaan sa National Road ayon sa Land Transportation Office. Narito ang balita ni Erica Rio.
Clarification po, for December 1, tuloy po yan on a national highway.
Mahigpit nang ipagbabawal simula sa susunod na linggo ang pagdaan ng mga electric o e-bikes at e-trikes sa National Highway. Iyan ang paglilinaw ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao kasunod ng unang anunsyo sa pagdinig ng panukalang budget ng Department of Transportation sa susunod na taon sa Senado nitong Huwebes, Nobyembre 27. Ayon kay Senator JV Ejercito na budget sponsor ng transport sector sa Senado, ipinangako ng DOTR na hindi napapayagang makadaan sa mga pangunahing kalsada ang e-bikes at e-trikes.
He was formerly an ASEC of the Civil Defense.
Una nang ipinunto ni Senator Raffy Tulfo na bukod sa hindi rehistrado sa LTO, wala rin anyang lisensya at insurance sa mga operator at driver ng e-trike at e-bike, hindi tulad ng tradisyonal na tricycle. Bukod dyan, marami na rin anyang reklamo at ulat kung saan nasasangkot ang e-trike at e-bike sa mga aksidente sa kalsada. Batid naman ng LTO chief na maraming papalag sa naturang kautusan, ngunit mas mahalaga anya ang kaligtasan.
Intindihan natin na marami tayong mga kababayan na magagalit, pero ang ating priority po dito, yung kanilang seguridad, yung kanilang safety, safety sa kalye, na hindi sila maaksidente.
Paglilinaw naman ni Lacanilao sa nakatakdang paghuli sa mga e-trike at e-bike simula December 1.
Linawin ko lang po para po sa publiko, yung December 1 nating hulihan ay sa National Highway. National Highway means yung mga MacArthur Highway, Maharlika Highway, EDSA, A. Bonifacio, yung mga main highway. Pero yung mga nasa secondary road, kung ang inyong EV ay tumakbo kayo sa secondary road, i-inform kayo, hindi kagaya ng hulihan sa National Highway, i-inform kayo na bawal na yan, ito ano muna tayo, para iwasan ninyo, wag kayo. Kumbaga information drive sa kanila doon sa mga secondary road. Pero yung mga tumakbo sa National Highway, huhulihin po namin yon, impound po namin yon.
Nakatakda namang maglabas ng anunsyo ang LTO sa mga susunod na araw kung papaano mairerehistro ang mga e-bikes at e-trikes. Ito si Erica Rio, ang inyong citizen correspondent nag-uulat. SMNI News.